Nanggigil ako. Ang balak namin na magpahinga ni Pianot sa bahay at kilalanin pa ang isa't isa ay hindi na muna matutupad. Sa bagay, marami pa namang araw. Ang importante sa ngayon ay ang matutulungan namin si Jen. Mahirap nang mauwi sa depression ang nangyari dito. Hindi kayang tanggapin ng konsensya ko na mapahamak ito. Kailangan naming iligtas si Jen dahil baka kung ano pa ang gawin niya sa sarili niya. Alam kong hindi din masaya si Pianot sa mga nangyayari. Kanina ko pa kasi ito napapansin na tahimik. Sa bagay, kulang nga pala sa pahinga itong asawa ko. Ni hindi ko nga alam kung nakatulog ba ito kanina eh. Tatanungin ko na lang siya mamaya kapag wala si Jen sa tabi namin. Charlotte, kung sakaling hindi ko makayanan ang lahat ng ito, pwede bang mangako kayong dalawa ni Pianot, kayo na ang ang mag-alaga sa baby ko. Ayaw kong mapunta kay Drake ang anak namin. Baka api, apihin lang siya ni Jasmine, mahinang sambit ni Jen. Kaagad naman akong kinilabutan. Ano ang ibig niyang sabihin? Gusto niya na bang sumuko? Ramdam ko sa boses niya ang pakikiusap. Para namang kinurot ang puso ko dahil sa narinig. Ramdam na ramdam ko talaga ang paghihirap ng kalooban ng pinsan ko. Sa pagkakataon na ito, wala akong ibang hiling na sana malagpasan niya ito. Mukhang tama ang findings ng doktor na tumingin kay Jen kanina. Sobrang depressed na nito at mukhang may balak talaga siyang saktan ang sarili niya. Ano ka ba? Bakit mo ba nasasabi ang ganyan? Jen naman, matapang ka eh. Walang ibang pwedeng mag-alaga sa baby mo kundi ikaw lang. Hindi pa katapusan ng mundo, kaya huwag kang magsalita ng ganyan, sagot ko. Hindi ko na napigilan pa ang pagtulo ng luha sa aking mga mata. Sobrang hirap ng pinagdadaanan niya ngayon at hindi ko alam kung ano ang pwede kong maitulong para malagpasan niya iyon. Hindi ko na kasi alam kung ano ang gagawin ko. Pakiramdam ko, hindi ko na din maalagaan ng maayos ang anak ko eh. Pagod na ako. Hindi ko na kayang lumaban pa, sagot nito at tuluyan ang napahagulhol ng iyak. Kaagad ko namang sininyasan si Pianot na ihinto muna sa tabi ang sasakyan. Lilipat ako sa likurang bahagi para madamayan ko si Jen. Para maipadama dito na hindi naman siya nag-iisa. Kaagad naman tumalima si Pinot. Mabuti na lang talaga at masunurin pala ito. Bumaba pa nga ito ng kotse para pagbuksan ako ng pintuan. O diba, gentleman pa rin kahit sa ganitong kahirap na sitwasyon. Magre-request pa sana ako ng isang kiss eh, kaya lang baka mainggit si Jen. Masarap sanang maglambing kay Pianot pero kailangan muna naming ipagpaliban. Isa pa, kailangan ko din talaga munang magpagaling. Hindi pa kaya ng katawan ko ang additional na harutan. Pasensya na kayo ha.
Naistorbo ko pa yata kayo, kaagad na sambit ni Jen pagkaupo ko sa tabi niya. Kaagad ko naman itong hinawakan sa kanyang kamay. Ayos lang, pareho naman kaming hindi busy kaya marami kaming time para samahan ka, sagot ko naman. Nag-uumpisa na ulit umusad ang sasakyan. Hindi na umimik ulit si Jen bagkus tumitig ito sa labas ng kotse. Nag-uumpisa nang dumilim ang buong paligid pero hindi pa rin nakaligtas sa paningin ko ang malamlam na mga mata ni Jen. Ano ang ginawa ni Drake? Bakit pakiramdam ko biglang naglaho ang masayahing si Jen? Bakit niya pinabayaan ang pinsan ko? Ang sarap ipakain sa buwaya ng Drake na iyon sa totoo lang. Lagot talaga siya sa buong pamilya Villarama. Alam kong hindi basta, basta mananahimik ang buong angkan namin dahil sa ginawa niyang ito. Mabilis kaming nakarating ng bahay. Kaagad na sumalubong sa amin ang isa sa mga kasambahay nila Jen. Karga, karga nito ang umiiyak na halos dalawang taon pa lang nilang anak ni Drake. Kaagad naman itong kinuha ni Jen at inalo-alo ang anak para tumigil na sa kaiiyak. Bakit po umiiyak si Baby Manang? Hindi ko mapigil ang tanong sa kasambahay. Sa hitsura nito, halatang stress din ito sa alaga. Baka nga kanina pa umiiyak ang bata at hindi nito mapatahan. Ganyan po palagi si Baby Russell, ma'am. Mawala lang saglit ang mommy niya, hinahanap niya kaagad, sagot naman nito. Natigilan naman ako. Kung ganoon, lalong hindi pwedeng manatili sa ganyang kondisyon si Jen. Kawawa ang anak nilang dalawa ni Drake. Muli kong hinarap si Manang. Pilit ko itong Venetian. Manang, pwede bang makisuyo? Gusto ni Jen magbakasyon. Pwede bang pakihandaan sila ng ilan nilang gamit? Isasama na din po namin kayo. Para may makakatulong pa rin siya sa pag-aalaga kay baby, nakikiusap na wika ko kay Manang. Kita ko ang pag-aalangan sa mukha nito kaya mariin ko itong tinitigan. Ikaw ang mas higit na nakakaalam kung ano ang sitwasyon ng pinsan ko ngayon. Kailangan ko po ang cooperation mo, Manang. Please. Nakikiusap kong wika. Sige po, ma'am. Noon pa man nasa kay Ma'am Jen na po ang loyalty. Mas maganda na din ito para naman hindi na siya mahirapan pa, sagot naman ito. Kaagad naman akong napangiti at nagpasalamat. Marami din akong gustong itanong kay Manang. Tiyak na marami itong nalalaman sa sigalot sa pagsasama ng kanyang mga amo na sila Jen at Drake. Mukhang pati sa pag-iimpake, hindi na kayang gawin pa ni Jen. Pagkatapos kasi nitong kargahin si Baby Russell, basta na lang ito naupo at parang wala nang balak umalis kaya naman nagpasama na din ako kay Manang sa kwarto ni Jen at ako na mismo ang kumuha ng ilang mga gamit na pwedeng mapakinabangan habang nasa resort siya. Ilang pirasong damit at undies lang naman dahil pwede naman namin siya ipag-shopping anytime. Pagkatapos ng mabilisang empake muli kaming lumarga. Tama lang pala na isama namin si Manang dahil mag-isa lang naman pala siyang kasambahay.
Alam kong pagod ka na. Mauna ka na munang magpahinga sa akin. Kakausapin ko lang sila Grandpa, nakangiti kong wika kay Pianot nang saglit kaming nagpaalam kina Grandma at Grandpa. Of course, kailangan ko din asikasuhin ang asawa ko. Baka magtampo na ito sa akin eh. Nag-uumpisa pa lang kaming magkamabutihan tapos mauwi din sa tampuhan ang lahat. Hindi naman ako papayag noon. How about you? Alam kong pagod ka din at hindi mo pwedeng baliwalain ang sigaw ng iyong katawan na kailangan mo na din magpahinga. Sagot naman nito. Bakas sa boses nito ang pag-aalala. Natigilan naman ako at pilit itong nginisian. Nakalimutan mo na ba? Nakatulog ako kanina. Ikaw yata ang hindi nakatulog eh, kaya magpahinga ka na muna sa kwarto, nakangiti ko namang sagot. Tinitigan naman ako nito at buong pagsuyo na hinaplos ang aking mukha. Fine, pero samahan mo muna ako sa kwarto, baby. Gusto pa kasi kitang i-kiss eh. Baon lang sa pagtulog ko, malambing nitong sagot. Natawa naman ako. Muli akong napasulyap kina Grandma at Grandpa na noon at seryosong kausap si Jen. Okay, sabi mo eh. Malakas ka sa akin kaya sasamahan kita, natatawa kong sagot. Kaagad itong napangiti at hinawakan pa ako sa baiwang at sabay na kaming umakyat ng kwarto. Malaki ang villa. May mga kwarto kaming nagagamit tuwing nagbabakasyon kami dito. Marami ding cottages sa labas kung hindi namin bet na magstay sa kwarto. As in super komportable ang lugar na ito kaya naman paborito itong bakasyonan ng buong pamilya Villarama. Dito din ginaganap ang mga special na celebration ng pamilya. Regalo ito ni Grandpa Gabriel noon kay Grandma Carissa, kaya maraming magagandang memories ang nangyari sa resort na ito. Pagdating ng kwarto, kaagad nang nahiga sa kama si Pinot. Pagod nga talaga siguro ito kaya hahayaan ko na lang muna siyang magpahinga. Isa pa, very good siya ngayong araw dahil pumayag siyang ihatid namin si Jen dito sa resort kahit na halos tatlong oras din ang itinagal ng pagdadrive niya. Niwala man lang akong narinig na reklamo dito kaya naman masaya ako sa ipinapakitang ugali ni Pinot. Siguro nga, mabait naman talaga ito. Hindi ko pa lang marahil siya masyadong kilala, kaya naman kikilalanin ko siya sa mga susunod na araw. Kahit na anong mangyari, mag-asawa na kami. Legal ang aming kasal kaya naman dapat lang na magpakaasawa din ako sa kanya. Lalabas ka pa ba? Gusto sana kitang pigilan dahil alam kong kailangan mo din ng pahinga eh. Wika pa nito sa akin. Kahit nakahiga na ito, hawak, hawak niya pa rin ang kamay ko na para bang ayaw niyang umalis ako sa tabi niya. Gustuhin ko mang magstay, hindi din talaga pwede, kailangan din ako ni Jen sa labas at kailangan ko din tawagan sila Tita Arabella at Tito Court. Sila ang mas higit kailangan ni Jen ngayon. Kailangan eh. Alam mo na, kailangan ni Jen ang presensya ko. Kailangan ko din tawagan sila tita at tito para naman aware sila sa nangyayari sa anak nila, nakangiti kong sagot sa kanya.
Eh, kailangan din kita eh. Naglalambing na sagot nito. Para pa itong bata na nakausli ang nguso habang sinasabi ang katagang iyon. Hindi ko tuloy maiwasan ang matawa. Ang cute kasi talaga niyang maglambing eh. Mas lalo akong nai in love sa kanya. Ikaw talaga. Kailangan mo munang magpahinga. Paubos na ang lakas mo oh. Pabiro kong sagot. Kaagad naman itong napangiti. Fine, alam kong ayaw mong papigil. I understand. Don't worry, igaganti ko si Jen kay Drake sa paraan na alam ko. Nakangiti nitong wika. Kaagad naman akong napasimangot. Heist, nakakainis ang taong iyon. Hinding-hindi ko siya mapapatawad sa ginawa niya kay Jen. Mag-enjoy na kamo siya at magdasal na hindi niya ako makakasalubong dahil babalian ko talaga siya ng buto, galit kong sagot. Kaagad naman itong napabangon. Eh! Hindi ako papayag. Hindi mo na kailangan pang gumawa ng effort para makaganti kay Drake. Ako na ang bahala sa kanya, or should I say, kami ng dalawa ni Rafael ang bahala sa kanya, nakangiti nitong sagot sa akin, sabay haplos sa pisngi ko. Para naman akong namamagnet na napatitig sa mga mata nito. Parang ayaw ko na tuloy lumabas. Parang gusto ko na lang magstay muna dito sa tabi niya. Ang sarap kasi talaga niyang kasama eh. Bakit ba ngayon ko lang ito nalaman? Heist, matapos lang talaga ang problemang ito, susulitin ko talaga ang mga araw na kasama ko si Pino. Babawiin namin ang mga araw na sinayang namin na hindi kami nagsasama bilang isang tunay na mag-asawa. Okay, sabi mo iyan ha? Aasahan ko iyan, sagot ko. Kaagad naman itong tumango at mabilis akong kinintalan ng halik sa labi. Pagkatapos noon mabilis na itong bumalik sa pagkakahiga sa kama. Ya, sige na. Asikasuhin mo na muna si Jen. Ipapahiram muna kita sa kanya ng ilang oras, nakangiti nitong sagot sabay kindat sa akin. Nangingiti akong umalis sa pagkakaupo sa kama at kinuha ang kumot para kumutan ito. Thank you, baby. See you later, anas pa nito. Tumango naman ako bago ako naglakad palabas ng kwarto. Mabilis akong naglakad palabas ng villa. Natanaw ko pa sila grandma at grandpa na pilit inaalo si Jen. Kulang na lang maglupasay na ito sa kakaiyak. Muling binalot ng lungkot ang puso ko dahil sa nasaksihan habang dahan-dahan na kinuha ang cellphone sa aking bulsa. Ayaw ko nang magsayang ng oras. Kailangan ko nang matawagan sila Tita Arabella. Malaki ang maitulong nila para maging maayos ang kalagayan ng unika iha nila. Nakakailang ring din muna bago may sumagot sa kabilang linya. Mukhang busy talaga siguro sila kaya hindi kaagad nila naasikaso ang tawag.
Hello, Charlotte. Ikaw ba ito, iha? Napatawag ka, kaagad na bungad ni Tita Arabella sa kabilang linya. Marahan akong bumuntong hininga bago sumagot. Tita, pwede po bang pumunta muna kayo dito sa villa? May nangyari po kasi, kailangan po kayo ni Jen. Direktahan kong wika. Hindi yata uso sa akin ang paligoy-ligoy na salita. Lalo na sa ganitong sitwasyon. Aano? Uy, may nangyari ba kay Jen? Nagtataka naman itong tanong. Medyo mataas na ang tono ng boses nito, gayunpaman hindi maikakaila ang pag-aalala sa boses nito. Unika iha nila si Jen at alam kong hindi sila papayag na basta na lang may mang-aagrabyado dito. May may babae po si Drake. Gusto nang makipaghiwalay, hindi ko na natuloy pa ang sasabihin ko nang biglang sumabat si Tita Arabella. What? Anong sabi mo? Nambabae ang lintik na Drake na iyon? Niloko niya ang anak ko, sagot nito sa kabilang linya. Hindi ko man nakikita si Tita Arabella ngayon pero alam kong nanlilisik na ang mga mata nito sa galit. Kung mataas ang tono nito kanina, mas mataas ngayon. Parang sumisigaw na nga ito eh. Heist, bakit ba nakalimutan ko? Ganito talaga ang ugali ni Tita Arabella. Ito ang pinakatigre sa lahat at ngayong nasa hindi maayos na kalagayan si Jen, mukhang malalagot talaga nito si Drake. Sagutin mo ako, Charlotte. Niloko ng gagong iyon ang anak ko, muling tanong nito. Napalunok pa ako ng sarili kong laway bago sumagot. Opo. Nandito siya ngayon sa villa. Umiiyak at pilit na pinapatahan nila Grandma. Uwi na po muna kayo, tita. Hindi na po namin alam ang gagawin sa kanya eh. Nagkita lang kami kanina sa hospital at kanina ko lang din nalaman ang problema niya. Nakausap ko din po ang doktor niya at may nabanggit ang doktor na dapat niyo din pong malaman, sagot ko naman. Paanong nangyari ito? Hindi namin alam ito at wala namang nababanggit si Jen na may problema siya sa asawa niya, sagot naman ito sa kabilang linya. Iyon nga po eh. Kanina ko lang din po nalaman ang lahat. Nakakaawa po si Jen, tita. Ang laki ng ipinayat niya at halatang stress siya. Sige na po tita, uwi na po muna kayo. Kailangan niya po kayo, sagot ko naman. Sige, bebiyahe kami ngayon. Charlotte, alagaan mo.